Hi guys, papadagat kami ngayon. Umuulan, umaambon-ambon dito ngayon sa Kilati. <laughs> Yeah! Nauna na sila Krisa.
Ang saya-saya ng araw dahil kasama ko ang sweetie ko at ang aking BFF at ang kanyang mga kamag-anak na kapatid niya na pamilya ni Kuya Weng at Krisa. Kaya ito, happy-happy moment tayo. Enjoy-enjoy lang ang biyahe papunta ng dagat, guys. Kaya tutuwa ako sa mga nangyayari sa araw-araw ng aking pagbabakasyon. At excited akong maligo kasama ko ang aking anak at ang aking BFF. At andito na kami papunta ng dagat sa may Badak Beach Resort. Dito malapit nakatira yung kapatid ni Krisa. Kaya dito kami madalas naliligo dahil nakakalibre lang kami ng ligo. Panoorin niyo kami at samahan niyo kami sa aming pagbabanding moment at enjoy lang niyo po ang inyong pagwa-watch. Hope you like it at sana makabanding niyo din po ang inyong mga pamilya sa ganitong panahon ng magagandang moment at panahon na ngayon ng
Diri kami sa Badak Beach Resort. O ha? Ayun. Maligo ta sa dagat kahit umuulan.
uulan-ulan, kaya kami nakaligo kami sa dagat. Maganda ang panahon na ito dahil hindi siya masyado mainit.
Nabasa ng ulan.
Bago kami maligo, kumain muna kami doon sa bahay ng kapatid ni Krisa.
<laughs> Hindi pa naliligo.
Kaya ito, dito, kain-kain muna tayo guys, bago tayo pumunta sa dagat.
Oh, kain muna tayo almusal bago tayo sumugod sa ulan. Happy birthday to us. So, kain na. Sino may birthday? <laughs> Wala, ligo-ligo lang. Ayan o, almusal tayo. Umuulan, kaya ako'y nakapayong. Yun. Payong tayo guys. Kasi mababasa ang cellphone natin.
Nag-selfie-selfie at saka bonding-bonding moment din kami dito sa dagat. Ako, hindi muna ako naligo, kinuhanan ko muna sila ng mga litrato para naman kahit papaano ma-enjoy nila ang bawat moment nila sa pagligo ng dagat.
Yan o.
Tuwang-tuwa ako at nakasama ko ang aking anak na si Enchan at ang kanyang mga tito-tita na sa side ng aking BFF.
Ligo lang kahit umuulan. Ay, ang lakas ng alon. Ayan o. Smile.
Kaya ito, sarap ng panahon at na medyo hindi masyadong mainit.
Sim-sim na. Swimming na kayo. Lumubog na kayo sa tubig.
Kaya tuwang-tuwa rin ako, sila lalangoy-langoy na. Pero tayo, ito, magbablog-vlog-vlogan muna tayo at maggagawa muna tayo ng ating video-video para ma-enjoy din natin ang panahon na tayo ay nakapabakasyon.
Kaya ito guys, keep watching the moment kung paano ako maging balyena sa kadagatan. Kaya ito, sana ay panoorin nyo ang aming mga video kahit minsan ay wala kwenta-kwenta at minsan ay kaboring-boring. Pero ito'y handog ko lamang para sa aking sarili, para na rin sa mga nanonood at saka sa mga gustong manood pa. Dahil ang ating buhay ay minsan lang dadaan sa mundo, pero kailangan din natin na magkaroon tayo ng magandang moment sa ating mga napupuntahang lugar at saka sa ating buhay sa araw-araw. Kaya enjoy, enjoy guys! Titingnan nyo na lang kami kung paano kami mag-swimming-swimming. Medyo nakatabingi ang aking video dahil may problema yung pinagpapatayuan ko nito. Pero kahit papaano, nakuhanan pa rin naman ang aming paglangoy-langoy. Medyo slant nga lang at hindi pantay ang ating kuha dahil parang ang ating mundo ay bilog ang buwan. Ay, bilog pala ang mundo. <laughs> Kaya ito guys, ayan, natutuwa ako sa mga bata dahil gusto talaga nilang makuha sila sa kanilang pagiging selfie. Kaya tuwang-tuwa ako sa araw na ito, kahit maulan, meron din namang mga nakakatuwang bagay. Tignan nyo si Sweetie, oh. At saka tingnan nyo na rin ako. Parang meron na rin kami magandang ginagawa sa buhay namin.
Nakasakay ang mga bata sa bangka.
Para kami mga bata na ito, naglalaro lang, pero mga matatanda na.
Ah, lakas ng alon.
Pero sa araw na ito, ang saya-saya pa rin ng moment guys. Ang saya-saya pa rin ng bonding kasama mga bata, mga pamangkin ng aking BFF. At kahit papaano, naka-enjoy-enjoy din ako kahit minsan lang tayo makapag-enjoy sa buhay, ay meron din naman tayong mga magagandang moment na maipapakita sa inyo guys. Kaya enjoy watching lang talaga. Kahit hindi naman kaganda-ganda ang aking mga video at mga kuha, huwag po sana kayo mabobore. Kasi ito lang ang nakakayanan ng lola nyo. At sa panahon ng wala akong therapy, ay nakakapag-enjoy din tayo sa life dahil kailangan natin ipatas-patas lang ang ating mga ginagawa sa buhay. Hindi puros trabaho, hindi puros mission therapy. Kailangan din natin magkaroon ng magandang part sa ating buhay, ang ating mga mahal sa buhay.
Ay guys, ito lakad-lakad muna tayo. Nandoon sila. Iniwan ko muna. Moment-moment muna tayo guys sa paglalakad sa dagat. Ang saya-saya ng araw dahil kanina umuulan po. Kaya nagpayong tayo habang nagbibideo. Kaya ngayon, naririnig nyo ang pagaspas ng dagat. Ayun, ang agos ng dagat. Thank you for watching guys at sa panonood at pagsasubscribe and follow sa akin sa aking YouTube channel, RAMT Vlog and Mission, Bernz Mission Vlog.
At sa aking Facebook page, Bernz Ochabe. Thank you guys.
Hi.
Ah, hi! <laughs> Oh, hi! Hi daw sila.
Hi there.
<laughs> Dito tayo sa Badak. Badak Beach Resort. Ito ang kanyang view. Kanina medyo makulimlim guys, pero ngayon ay mainit na ang panahon. At marami ng mga bangka. Ayan. Nagtutour. At ang agos ng dagat ay nandito na ho sa paa natin. Pataas ng pataas na ang tubig. Kaya maya-maya ay uuwi na ho kami. Medyo maraming tao doon sa venue namin. Andoon sila guys. Kaya tayo naglakad-lakad dahil busog na busog ang lola nyo. Nakikita nyo yung pagluluto at paggawa ng octopus na kilawin. At saka kumain kami ng sariwang isda na sinabawan. At nagtagay-tagay moment din kami ngayong araw. Ang video ko po ay part 1, part 2, and part 3. Oh, andito si Ate KK! Say hi guys! Nood po kayo sa aming YouTube! <laughs> Takbo siya. Yun. See you guys and follow me, subscribe me always. God bless you. Thank you for watching.